The Gospel reading presents Mary as the mother of Jesus. She is also the mother of all of us. Pero si Maria po ay binibigay din sa atin bilang simbolo ng pag-asa. Nag-aakay sa atin sa daan ng pag-asa. Kaya napakaganda po that the year 2025 is the year of hope. And we are pilgrims of hope. Kaya anong ginawa ni Maria? Inilagay niya ang kanyang buhay sa kamay ng Diyos. Be it done to me according to your word. Fiat mihi secundum verbum tuum. Be it done to me according to your word. Kaya kahit mahirap ang buhay, bawat taon ay nagbibigay sa atin ng panibagong pag-asa. Mga kapatid, to be a person of hope doesn't mean na puro maganda na lang ang aasahan natin. Problems may come along our way. Pero anuman ang problema, anuman ang sitwasyon, ganuman kahirap, whatever it takes, whatever happens, how bad the situation is, everything will change because nothing is permanent. The best is yet to come for all of us. Kaya tinuturo po sa atin ng mahal na Birheng Maria na ilagay ang ating pag-asa sa Diyos. Sino pang ating aasahan kung di tayo aasa sa Diyos? Para bang sinasabi ni Mama Mary, we do not hold our future. God holds the future for us. Let us put our hope in God. We do not hold the future. Only God holds it for us. So let us put our hope in God. Pangalawa, hoping or hope turns our faith into trust.
To believe is one thing, to put our trust in God is another thing. Hindi lahat ng sumasampalataya ay marunong magtiwala. Merong iba naniniwala pero kapag humarap na sa pagsubok, nawiwindang na. Pero dahil marunong kang umasa, ang pananampalataya nagiging pagtitiwala. So keep on hoping. We are in the year of hope. Maraming dahilan para umasa. God's plans are always the best plans. Maaaring may plano ka, pero hindi lahat ng plano mo pwedeng mangyari sapagkat may ibang plano ang Diyos. The God who knows you best also knows what is best for you. So keep on hoping. Dahil kung hindi ka naaasa, ano pang mangyayari sa buhay natin? Pangatlo, hope keeps the fire of love burning. Kapag may inaasahan ka, hindi ka mapapagod magmahal. Hindi ka mauubusan ng pagmamahal kapag hindi ka nawawalan ng pag-asa. And so never stop hoping because hope keeps our love burning. So as we come into another year and as we face the year 2025, nawa ay lalong lumago tayo sa ating pag-asa kasama si Maria bilang modelo, ina at daan sa daan ng pag-asa. Kaya isang 2025 na puno ng pag-asa sa inyong lahat, kasama si Maria, ina ng pag-asa. Palakpakan po natin ang ating Panginoon.